Good day, great day each and everyone. Ayun, so welcome to uh, D B A, okay, Digital Biz Academy. So, yun, um, congratulations for um, having this Zoom uh, link. Okay, so kung nandito ka, gusto ko i-congratulate kita kasi ito na yung start ng new journey mo and pag-asenso mo dito sa D B A uh, community. Alright, so before that, uh, I believe na interesado ka kasi hindi mo ito mapapanood ng video na to kung hindi ka interested. Kasi ito na yung pinaka first step mo uh, para maging part ka ng D B A community. Alright, so mag-share screen ako sa'yo. So tapusin mo itong event na to, itong Zoom ko. I will be very short. Okay, short lang ako. Siguro mga ten to fifteen minutes lang of your time. Huwag mo i-fast forward. Okay, tapusin mo hanggang dulo. Intindihin mo, pag-aralan mo kasi malay mo, uh, ito na yung start ng, you know, pagbabago ng buhay mo. Kasi we have a lot of uh, different backgrounds na kumita talaga ng malaki, guminhawa yung buhay nila dahil sa uh, D B A community. Alright, so mag-share screen ako sa'yo. <clears throat> Alright, so Yes. Alright, so let's begin. So three steps to earn in D B A or Digital Biz Academy. So again, congratulations kung napapanood mo itong video na to kasi ito na yung start ng pag-asenso mo dito sa online platform natin. Alright, so tapusin mo ito okay, para at least makita mo talaga, mapag-aralan mo kung paano ka kikita dito sa D B A community. Alright, so next po, before that, ito po yung background ko. I'm Jerwin Hope Peralta. Uh, Jerwin Hope Peralta po, former seaman for five years. Ito po yung background ko. I'm one of the uh, co-founder of Digital Biz Academy. So dito ko din po nagbago yung buhay ko dahil sa D B A community. Alright, so next po. Ito po yung ang short background lang po. Five years ako nag-abroad. I was earning good. Malaki din ang kinikita ko sa pag-abroad. Pero um, I want more eh. Kumbaga sabi ko, kung pwede lang naman na kumita ng malaki na hindi mo na kailangan mag-abroad. So, ba, why not? Bakit mo, bakit ka pa mag-abroad kung pwede mo lang naman kitain yung kinikita mo sa pag-abroad na mas doble pa? At the same time, hindi mo na kailangan mag-abroad. Di ba? Kasi most of us mga Filipinos, di ba, kung, kung gusto mo talagang kumita ng malaki, okay, either mag-business ka sa Pilipinas or you go abroad. Kasi kung kung magtatrabaho ka lang naman dito sa Pilipinas, magkano lang naman ang sahod? Tama ba? So kaya ako napilitan ako mag-seaman because I want to earn more. So dito, mas nakita ko sa D B A community na pwede pala, mas yung two months kong kinikita, kinita ko dito, dito sa negosyo to in one month lang. So ganun po ang nangyari sa akin. Next po, uh, travel. Di ba dati nag-abroad ako, nakakapag-travel din po ako, pero nagtatrabaho ako. Pero this time around po, dahil po sa D B A, okay, nagta-travel po ako para magbakasyon, hindi po magtrabaho. Na-experience ko po sa Asian Cruise, sa Royal Caribbean. Six days po kami doon. Six days kami nag-travel. Uh, lahat po libre, okay? Doon po ako, hindi po ako nagtrabaho, nagbakasyon po. Sa iba't ibang bansa, iba't ibang places dito sa Pilipinas. This, this and this year po, pupunta po ako ng Hong Kong and China. So, and marami pa pong nakapag-travel po ako sa iba't ibang place na maganda dito sa Pilipinas. So, that's because of D B A community. Alright, so ito din po, yung na-achieve ko. So major lang po ito, hindi ko na po sinabi yung iba. Total kinita ko po yung four months is nasa one point six M dahil po sa D B A community. Dahil po sa, sa ipe-present ko sa iyo na paano kumita dito sa D B A community. Na-hit ko din po yung pinakamataas na rank dito sa, sa, ano, sa community natin, yung, yung Hall of Fame. Okay? So may mga awards, recognition din po kayo dito na ma-achieve. And then po nakabili din po ako ng dalawang sasakyan dahil po sa uh, D B A community. Then ito po yung pinaka-kinita ko na nasa nine million po dahil po sa D B A community. So hindi ko naman po ito pinagyayabang, pinapakita lang po namin sa inyo kung ano yung pwede mo din makuha dito sa D B A Academy. Alright? So, paano nga ba talaga kikita dito sa D B A community? Paano ka kikita? Paano ka, pag nag-start ka, paano ka kikita? Okay, next po. So, before that, short brief lang sa company na meron po tayo. So, we are partnership with A G G. Yung A G G po, or Alliance in Motion Group, Group of Companies, kung hindi niyo po napapansin, um, ito po ay way back to twenty-six pa po nag-start. twenty-six pa po siya nag-start yung partnership natin. Filipino-owned company po ito and created twenty thousand self-millionaires, and marami na po itong awards na patunayan kasi we are in nineteen years. nineteen years na po yung A G G, yung company po natin. So, ngayon po, next po, ito po yung mga legalities ng ano natin. So, kung gusto mo makita yung legalities namin, ipa-send po namin sa iyo individually kung gusto mo makita. Next po, ito po si President Duterte, yung last po term niya. Last twenty eighteen po, gumawa po siya ng letter na, na, na ito po, may, may short message siya sa amin. Nare-recommend niya po yung company namin na sobrang ganda po talaga yung nangyari. Yan, si President Rodrigo Duterte po. The next po, ito po yung mga board of directors ng A G G, si Doctor Ed Cabantog, John Aspirin, and si Sir Francis Miguel. Sila po yung may-ari ng A G G. Partnership po natin sila. Ngayon, ito naman po yung founders or directors. Kami po dalawa magkapatid, si Jessica Rosal, Jessica Mae Peralta Rosal, and Jerwin Hope Peralta po. So at your service, okay, so kami po yung founder, kami po yung gumawa ng Digital Biz Academy. Alright, so si, si Mentor Jessica po, kapatid ko, dati po siyang O F W from Singapore. Ako naman po, dating seaman. So pareho po kami nag-abroad. So we finally decided na mag-for good na lang sa Pilipinas and ito na lang yung full-time na negosyo natin. By the way po, si Mentor Jess po, nasa, uh, nasa Australia po siya right now. So nagbabakasyon po kasi doon niya na po gusto mag, magtirahan, manirahan sa Australia. So imagine mo po, sobrang ganda yung negosyo natin. Next po.
Ito naman po yung mga directors, Digital Biz directors din po, mga Millionaires Club natin. Okay, Digital Biz uh, Millionaires Club. Alright, si Jomar, si Ralph, si Yen, si Doms, and this is Sammy Dizon. So lahat po sila iba-ibang background nila. Dahil po sa D B A community, kumbaga sobrang blessed po kasi uh, marami po nagbagong buhay sa kanila. Alright, so ito naman po. <clears throat> Yan. So next po, ito po yung executives, okay, D B A, yung mga uh, coaches na mag-guide po sa iyo dahil sa negosyo natin. Sila po yung mag-guide sa iyo. Alright, dito. So kung sino man po nakapag-send sa iyo ng link na to na part po ng Digital Biz Academy, tiwalaan po siya kasi credible po siya. Alright, kami po ang nag-guide sa kanila. Next po, ito naman po yung mga uh, student partners natin. Yan. So kumita na po talaga sila ng sobrang laki dahil po sa D B A system na meron po tayo. Okay, next po. Yan, ito na po yung mga employees partners natin na mga talagang nagbago yung buhay from dating um, sa ano, uh, sakto-sakto lang yung kinikita. Right now po, kumikita po ng six figures dahil sa negosyo natin. Yan, ito na po yung mga O F W partners natin. Iilan lang po ito sa mga pinapakita po namin sa inyo na kumita talaga ng sobrang laki dahil sa system na meron po tayo. Next po, yan. So, three steps po para kumita ka sa D B A. Number one, you need to avail the negosyo package. Number two, integrated marketing. Number three, watch trainings in YouTube. Okay, number one po. So, avail negosyo package. Number one, ito po yung negosyo package natin. Nasa ten thousand five hundred po siya. Ops, pwede mo sabihin na malaki, maliit. Pero kung kasi tatanungin mo ako, ten thousand five hundred lang yan. Pero pwedeng magbago yung buhay mo. Sobrang liit lang naman kapatid yan eh. Isang beses ka lang maglalabas ng pera, okay? May, may online account ka, customer service, Vivo Super App, and meron ka pang half million na insurance na kasama. So, ibig sabihin, may business ka na, may insurance ka pa. Worth, and makakakuha ka pa ng worth twelve thousand worth of products. Alright, next po. Yan, so, paano kikita? Number one, ito po, for example, uh, meron na O F W nag-inquire or nag-recommend ka sa amin from Canada. Okay, kumu- nirecommend mo sa amin, kami magkakausap. For example, nagkumuha din siya ng negosyo package, bumili din siya ng package natin, kikita ka ng one thousand kada tao. Alright, so for example, meron naman na O F W or kakilala ka from U S. So, i-refer mo sa amin, kami yung magkakausap, hindi ikaw. Pag kumuha ulit siya ng negosyo package, may one thousand ka ulit nakita. So, kung with that, sa dalawang tao lang na nirecommend mo sa amin, kikita ka ng three thousand eight hundred. Or recommendation, or meron tayong simple steps to follow dito mamaya. Next po. Yan. So, in one year, dalawang tao lang ang goal natin every year. Dalawang tao lang. Okay, ulitin ko po.
Sa isang taon, every month, dalawang tao lang ang nire-refer mo sa amin. Okay? Pwede kang kumita ng forty-five thousand six hundred. Okay? So, iilan lang po ito ah. Itong forty-five thousand six hundred na to, minimum income pa lang to. Pwede ka pang kumita na mas malaki. Okay, ito po yung project namin. May mga may may mga different programs po tayo sa D B A community, like pwede ka pong kumita ng hundred thousand program, two hundred thousand program, half million program, or one million program. Meron po kami ganito. So, kung gusto mo pong malaman kung paano po ito ginagawa, i-message mo lang po yung coach mo na nakapag, nakapag-send sa'yo ng link na to. And then ito din po, meron po tayong gadget incentive promo, car incentive project, okay, P H travel po, Bohol, Palawan, Boracay, Baguio, L U, and La Union, and many more places po na mga incentive travels na. And also po in Asian tour like Hong Kong, South Korea, Thailand, Taiwan, and China, and U S and Europe tour. And meron din po tayong U S tour. So ito po, mga libre mo po itong mga incentive na binibigay namin or binibigay ng company natin. So imagine mo po, kumikita ka na, nakakapag-travel ka pa po ng libre. Diba? So next po, yan. So ito po yung paano ka, paano ka ba makakakuha ng mga clients? Kasi di ba? So Jerwin, okay, willing na ako maglabas ng ten five, pero paano ako makakakuha ng clients? Or paano ako kikita dyan? Number one is K-system or recommend clients. Pwede ka sa amin mag-recommend mga K-system mo. Ano mga K-system? Ka-family, kapitbahay, ka-work, ka-classmate, kabarkada, any, basta anyone nakakilala mo. I-recommend mo lang sa amin, tapos kami magkakausap, tapos pag nag-join, ikaw yung kikita. Alright? Next po, maximize company products. Ngayon, yung mga products kasi nito kapatid, Jerwin, kailangan ko bang ibenta niyan? Depende po sa iyo. Pero mas maganda, i-maximize mo. Pwede mong gamitin or pwede mo for family use. Kasi for me po, pinapagamit ko talaga sa family ko, yung ginagamit ko po yung mga products. So pwede mo siyang gamitin o pwede mo siyang ibenta. Kasi guys, ang products po natin is made in the U S, Europe, and Japan. So first world product, products talaga yon. Mga health, wellness, beauty products, slimming products, soap, and beverages, mga coffee. Marami pong uh, products ang company natin. Next po, social media marketing. Ito naman po, meron, meron kami different modules nito. Tuturuan po namin kayo uh, mag-TikTok marketing, Facebook, Reels, Facebook Story, and Instagram account. Tuturuan po namin kayo paano mo po yan mamamarket, paano mo po yan ma-maximize para pagkakitaan mo dito sa source sa ano sa D B A community. Alright, next po. Ito naman po yung top priority. Kung gusto mo po talaga na halos wala ka nang gawin, pwede ka po mag-advertisement. Magbabayad lang po tayo sa advert kay Meta Ads. So, ito po, kung gusto mo detail, detalye na uh, i-explain namin sa'yo. I-message mo lang po yung coach mo para i-detail niya sa'yo kung ano po yung advertisement. Okay? Ito po kung saan na wala ka na po talagang gagawin. Pero babayaran natin si Facebook para si Facebook na po ang bahala na maghahanap ng mga clients para sa'yo. Ganun po siya kaganda. Alright, next po. Yan. So watch trainings in YouTube. So may mga different modules po kami na pag-aaralan mo. Siyempre, sa negosyo po, may mga trainings talaga. Napaka-importante po yun. So meron po kaming mga modules na ito na pwede mo pong pag-aralan. At pwede parang matuto ka, at the same time, mas mabilis ka kumita sa D B A community. Okay, next po. Yan, watch trainings in YouTube. So marami po yan about paano magyaman. So, paano kumita ng malaki. So yan po ang ituturo namin sa inyo dito sa D B A Academy. Next po. Yan, three steps. Number one, avail negosyo package, yung ten five. Number two, integr-, integrated marketing. So yung five ways para makahanap ka ng clients. Number three, watch trainings in YouTube. Simple. Three steps to earn, di ba? Next po, pinakalas ko pong message po sa inyo is, with God, all things are possible. So kung makikita mo yung marketing plan namin, makikita mo yung sinabi ko sa iyo kanina, okay, pwede mong sabihin na imposible, pero para sa iyo, imposible. Pero pag sa taas, pag yung si God nagtrabaho, pag si God yung binigay sa iyo, diba, everything is possible. Alright, so with that, uh, balikan mo yung coach na nakapag-send sa'yo ng link na to para makapag-start ka na. Okay, sabi nga, di ba, um, hindi mo malalaman kung para sa'yo kung hindi mo susubukan. Okay, with that, to God to be the glory and more blessings to come, and see you in the next Zoom event. God bless. Bye-bye.